Nung kasagaran ng issue, nung marami pong nangyayari, naalala ko nagte-text ka, tumatawag ka kay Ate Bridget, and it just shows that you care. And to everyone po, sa lahat po ng press, nagpapasalamat po ako.
Kim Chiu umamin na sa panlolokong ginawa niya kay Xian Lim, Xian Lim hindi matanggap ang nangyari. Hanggang ngayon nga ay pinagkakaguluhan pa rin ng mga netizen ang mga balitang kumakalat ngayon ukol sa hiwalayan ni Kim Chiu at Xian Lim. Samot-saring mga balita ang binabato sa magkasintahang ito na ngayon ay mayroon raw third party na naganap. Hindi makapaniwala ang mga netizen sa mga balitang nababasa nila sa social media dahil kung mababalikan natin ay masaya lamang ang magkasintahan na ito lalo na sa mga post nila sa IG na litrato. Mga katanungan ng madla: gaano katotoo ang panloloko na ginawa ni Kim Chiu kay Xian Lim? Usap-usapan na may lamat na nga umano ang relasyon ng dalawa ngunit iba ang pinapakita nila sa social media. Ating pakaabangan ang mga sumusunod na detalye na ilalabas ng madla sa social media.